Madilim, malamig, naririnig ko ang mga sigaw. Nararamdaman ko ang tubig, ang lamig na bumabalot sa akin, at nakikita ko siya, si Jack. Huwag kang bibitaw, Rose, bulong niya, ang kanyang mga mata ay puno ng pag-asa at takot. Hahanapin kita. Pangako. Nagising ako, basang-basa ng pawis, ang puso ko ay tumatambol na parang tambol. Panaginip lang pala pero parang totoo. Parang nangyari lang kahapon. Nararamdaman ko pa rin siya, ang kanyang tawa, ang kanyang haplos. Sa loob ng maraming taon, hinanap ko si Jack. Hindi ako naniniwala na patay na siya. Paulit-ulit kong napanaginipan ang gabing iyon, ang gabi na lumubog ang Titanic, at kinuha ang puso ko kasama nito. Pero sa puso ko, alam kong buhay siya. Dumating ang balita na parang bulong ng hangin. Ang Titanic two, isang replika ng orihinal, ay handa na para sa unang paglalayag nito. Ito na ang pagkakataon ko. Kailangan kong sumakay. Kailangan kong malaman ang katotohanan. Tagos hanggang buto ang lamig ng karagatan, ngunit mas malamig pa ang katotohanan. Nailigtas ako, pero si Jack, si Jack ay naiwan. Ang pangako niyang hahanapin ako ay umuugong sa aking isipan. Lumipas na ang mga taon, pero hindi ko pa rin malimutan ang kanyang mga mata, ang kanyang ngiti. Naglakbay ako sa buong mundo, hinahanap ang kahit anong bakas niya. Bawat lungsod, bawat daungan, bawat mukhang nakita ko, umaasa akong makita siya. Isang araw, habang nagbabasa ng mga lumang dokumento tungkol sa Titanic, may nakita akong nagbigay sa akin ng pag-asa. Isang ulat tungkol sa isang hindi nakikilalang lalaki na nailigtas ng isang bangkang pangisda malapit sa kung saan lumubog ang Titanic. Muling sumilay ang pag-asa sa aking puso. Maaring si Jack iyon. Kailangan kong malaman. Kamukhang kamukha ng orihinal ang Titanic two, mula sa engrandeng hagdanan hanggang sa mga detalyadong silid. Ngunit sa ilalim ng kinang at karangyaan, nararamdaman ko ang lungkot, ang mga alaala ng trahedya na yumanig sa mundo. Bawat hakbang ko sa barko ay parang pagbabalik sa nakaraan. Naririnig ko ang musika, ang tawanan, ang mga pangarap ng mga pasahero na nagsisimula pa lamang sa kanilang paglalakbay. Pero naririnig ko rin ang mga sigaw, ang paghampas ng mga alon, ang takot sa mga huling sandali ng barko. Ang alaala ni Jack ay parang multo na sumusunod sa akin. Sa bawat sulok, nakikita ko ang kanyang mukha, naririnig ko ang kanyang boses. Ayokong mawala ka ulit, bulong ko sa hangin, ang puso ko ay kumikirot sa pananabik. Ngayon ay naglalayag na ang Titanic two sa parehong ruta ng kanyang kapangalan, patungo sa malawak at hindi mahulaan na karagatan.
Parang naglalaro ang tadhana, binibigyan ako ng pangalawang pagkakataon na harapin ang nakaraan at marahil baguhin ang aking kinabukasan. Habang papalubog ang araw sa likod ng mga alon, mag-isa akong nakatayo sa kubyerta, ang aking kamay ay nakaunat sa malamig na hangin. Sa di kalayuan, parang may nakikita akong figura na nakatayo sa tubig, ang kanyang kamay ay nakaunat sa akin. Jack? Bulong ko, ang aking boses ay puno ng pag-asa at takot. Bumulong pabalik ang hangin, dala ang isang pamilyar na pangalan. Tumalon ka, naalala mo? Kumabog ang dibdib ko. Maari kayang, hindi pa tapos ang kwento. Nagpapatuloy ang paglalakbay, puno ng misteryo, pag-asa, at ang pangako ng isang pag-ibig na hindi lumulubog.